Aries, ang magpapasigla sa iyong araw na ayon sa gabay ng kalikasan, ay ang pagkakaroon ng bagong direksyon sa mga gawain. Ang kulay blue ay sumisimbolo ng malinaw na pag-iisip at panibagong lakas na makakatulong sa pagresolba ng mga hindi inaasahang balakid. Ang dalang kapalaran ng mga numero ay magbibigay sa iyo ng panibagong sigla sa mga plano. Lucky color, blue, naglalarawan ng pagbabalanse sa emosyon at kumpiyansa sa sarili. Number eight at number twenty-three. Taurus, ang magpapasigla sa iyong araw na ayon sa gabay ng kalikasan ay ang muling pagbabalik ng pagtitiwala sa sarili. Ang kulay ivory ay nagpapahiwatig ng kalinisan ng layunin at kahinahunan sa pakikitungo sa ibang tao. Magagamit mo ito upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan. Ang mensahe ng kulay ay maghahatid ng kapanatagan sa iyong paligid. Lucky color, ivory, sumisimbolo ng kababang loob at kapayapaan.
Number fourteen at number twenty-nine, Ge- Gemini, ang magpapasigla sa iyong araw na ayon sa gabay ng kalikasan, ay ang pagiging bukas sa pag-aaral ng mga bagong bagay. Ang kulay mint green ay nagsasaad ng pag-usbong ng bagong ideya at pananaw na maaaring magbukas ng pinto sa mga makabuluhang oportunidad. Magiging matalas ang iyong obserbasyon ngayong araw. Lucky color, mint green, sumisimbolo ng kasariwaan ng isip at malinaw na komunikasyon. Number three at number sixteen, Cancer, ang magpapasigla sa iyong araw na ayon sa gabay ng kalikasan, ay ang mas malalim na pag-unawa sa damdamin ng iyong kapwa. Ang kulay lavender ay sumasagisag ng paghilom at katahimikan, na makakatulong sa iyong paglalakbay patungo sa emosyonal na pagkakabalanse. Lucky color, lavender, naglalarawan ng paghilom at mahinahong pagharap sa emosyon. Number eleven at number thirty, Leo, ang magpapasigla sa iyong araw na ayon sa gabay ng kalikasan ay ang pagtanggap sa mga pagbabago na may bukas na puso. Ang kulay gold ay nagdadala ng tapang at tagumpay, na siyang magiging susi upang makamit mo ang mga mithiin sa personal at propesyonal na bahagi ng buhay.
Lucky color, gold, simbolo ng tagumpay, karangalan, at paninindigan. Number twenty-five at number eighteen, Virgo, ang magpapasigla sa iyong araw na ayon sa gabay ng kalikasan ay ang iyong masusing pagtingin sa mga detalye. Ang kulay sky blue ay nagsasaad ng kapayapaan ng isipan at kakayahang magdesisyon ng malinaw. Makakatulong ito upang maayos mong maipahayag ang iyong damdamin sa paraang malinaw at maayos.
Lucky color, sky blue, nagdadala ng mental clarity at maayos na pakikipag-ugnayan.
Number seven at number twenty-one, Libra, ang magpapasigla sa iyong araw na ayon sa gabay ng kalikasan, ay ang muling pagtimbang sa mga bagay-bagay sa paligid. Ang kulay peach ay nagbibigay ng lamang at pagiging madaling lapitan, na makatutulong sa iyo upang mapanatili ang magandang samahan sa pamilya o trabaho. Lucky color, peach, sumisimbolo ng kabaitan at masayang pakikitungo.
Number nine at number twenty-four. Scorpio. Ang magpapasigla sa iyong araw na ayon sa gabay ng kalikasan ay ang matibay mong determinasyon sa gitna ng hamon. Ang kulay charcoal gray ay nagpapahiwatig ng lakas ng loob at matibay na paninindigan. Ito ang panahon upang harapin ang kinatatakutan mo at mapagtanto ang iyong kakayahan.
Lucky color, charcoal gray, nagbibigay ng matatag na pananaw at matibay na loob. Number thirteen at number twenty-six, Sagittarius, ang magpapasigla sa iyong araw na ayon sa gabay ng kalikasan ay ang panibagong pananabik sa mga posibilidad. Ang kulay sunset orange ay kumakatawan sa lakas, inspirasyon, at optimismong magagamit mo sa mga pakikipag-ugnayan at pag-abot sa mga layunin. Lucky color, sunset orange, naglalarawan ng enerhiya at matinding motibasyon. Number six at number twenty-seven, Capricorn, ang magpapasigla sa iyong araw na ayon sa gabay ng kalikasan ay ang pagtuon sa mga layunin na unti-unti mong naabot. Ang kulay olive green ay sumasagisag ng disiplina, kasipagan, at tahimik na tagumpay. Makakatulong ito upang manatiling matatag sa mga desisyon.
Lucky color, olive green, simbolo ng pagpupunyagi at katatagan. Number ten at number twenty-two, Aquarius, ang magpapasigla sa iyong araw na ayon sa gabay ng kalikasan ay ang pagiging bukas sa mga bagong pananaw at kakaibang ideya. Ang kulay sky blue ay nagpapahiwatig ng matinding talino at orihinalidad, na magagamit mo sa pakikipag-ugnayan sa mga taong may kakaibang pananaw sa buhay. Lucky color, sky blue, sumisimbolo ng talino, integridad, at katapatan. Number fourteen at number twenty-five, Pisces, ang magpapasigla sa iyong araw na ayon sa gabay ng kalikasan ay ang pagyakap sa damdamin mo ng walang pag-aalinlangan. Ang kulay blush pink ay nagdadala ng lamang at kabutihang puso, na maghahatid ng kagaanan sa mga relasyong personal o propesyonal. Lucky color, blush pink, simbolo ng pag-aalaga, malasakit, at pagiging sensitibo sa damdamin ng iba. Number eleven at number twenty-eight.